R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Moalboal, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ralph.
Recorded by Xthunder Gaming.
Unsa to? Nakapamabdos ka?
Oo, ma.
O kinsa maong babae, ha?
Si A Z, ma.
Easy. Katong anak kong mangingisda.
Ma.
Bugo ka, Ralph.
Oh.
Bugo ka, bisag unsaon.
Oh, kung di mo madaot sa A Z, ma. Layas na ko rin eh.
Unsa?
Sorry, ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot na mo anak.
Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili?
Kamo nga akong kalipay, A Z. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong kinabuhi.
Ralph.
Ug mas nisamot pag ang gibati kong kalipay pagkahibaw na ko nga may umaabot na tang anak. <laughs> Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang butang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan.
Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Ah, nalipay sa kaayo kong niabot ka sa akong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag gyud kog nawad og paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko nimo og laing rason aron magpakabuhi. Ug mas nisabot pa gyud ni sa dihang nahibaw ko nga mabdos ko sa atong anak.
Mahal kita mo, Easy. Mo na man eh. Oh, kinsa man ron? M- m- Ma?
Ay, ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukad sa gamay pa ka bata, wa kay laing gibuhat kung dili ang sundon ko.
Um, um, ma.
Panahon na tingali, nga imong kalipay na sad ang akong huna-hunaon.
Tinuod ka, ma?
Oo, nak. Maong pauli na sa ato, ug dad-a si A C. Didto, mas maatiman ang iyang panginahanglan. Ilabi na karon nga mabdo siya.
S- Salamat, ma. Uh, ako na yung inon si A C. So, kumusta man mong mama?
<laughs> Okay raman. Nalipay ko nga nadawat na gid ko niya.
<laughs> Ingon masag ko, A C. Lahi ra gid ang feeling kung malinaw ang usa ka relasyon og way kontra.
Ah, mao gyud.
Um, sure ka nga okay na gid mong mama?
Okay na lagi. Ayaw kabalaka namo. Okay na mi.
Aw lagi.
Maayo kay okay na di sa mama nimo ni A Z.
Wa nam sa gyud siya mahimo bay. Kung buot na-unaon. Kay may umaabot ang mga anak.
Mao sad.
Mahal kayo nako ang akong pamilya bay. Og kutob sa kumahimo. Protektahan gyud nako sila. Bisan pa man sa akong mga ginikanan.
In love kay ka ni A Z, no? Hinuon, di ba sa lisod higugmaon ang parehas ni A Z gud? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay.
<laughs> Sakto ka bay.
Ah, Ralph, Ralph, murag sakit naman ang akong tiyan.
Oh, ha?
Manganak naman tingali ko.
Oh, kung mao na, tara, dadun ka sa ospital, easy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Unsa? Gusto ka nga maglain ta?
Unta, Ralph.
Pero nga naman, okay man ta dinhi, di ba?
Oh, okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain ta gud.
Oh, okay, okay, sige. Mag-iistorya ko ni Mama bahin anay.
Ngano gud? Nganong maglain man gyud mo nga kadako ani nga atong bahay dinhi?
Kuan mo gud, ma.
Dili ko mosugot. Kinsa ba'y nagsulsol nimo si A Z?
Ma.
Kung gusto siyang mopahawa dinhi, siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin dinhi.
Um, ma. Di man mosugot si mama, babe.
Uh, mao ba?
Unsa ba problema nga gusto mo kang mubalhin?
Oo, wara. Ah, sige na, katog na. Kay sayo pa kang mo trabaho ugma.
Easy.
Di ka mo ba namo?
Di lang bay. Sayo ko guli ron kay naplano kong ilaag na ko sa Easy og nga mo anak.
Ah, sige bay. Sunod na lang.
Ah, ni anak ko sa bahay. Ah, eh, si mama man ron. Sa may nahitabo?
Wa na dinhi si A Z ug ang akong apo.
Unsa ma?
Akong gitanaw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na.
Ah, Ginoo ko. Easy! Easy!
Udong, si Isi mo gipangita.
Ah. Ah, oo, nay. Nauli ba siya dinhi?
Ay oo, nauli to ganiha pero ah, kadiyo ta kayo. Murag naa lagi kuha.
Unsa nay?
Eh, nagkugos man to sa iyong anak. Ya, nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw murag di na to balik pa din eh.
Unsa? Ginoo ko. Wa ko mahibaw asa siya ron. Pila na kaadlaw sukad nga kalit lang ko niyang gilayasan. Ug wa ko masayod sa hinungdan.
Ralph,
Easy.
unsa man ka?
Um,
Dili ka mo trabaho.
dili ba?
Unsa man? Hunongon nimo imong kinabuhi para lang nila?
Lang, ma? Lang lang para nimo ang imong apo?
Ay, unsa may mahimo ta kung dili gud ganahan sa A C dinhi?
Mahal nako siya, ma. Ingon man ang among anak. Kung mahibaw lang ko nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagud ka dinhi, ma.
Oh. Ako ang imong pasanginlan.
Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit nga pagbiya, kundi ikaw ra.
Ralph!
Pila na kabuhan sukad nga nibiya si Isay nako. Kuyog ang among anak. Ug hangtod karon, wa gid ko'y idea kung asa sila. Ah. Sakit kaayo. Sakit kaayo niya para nako. Unta, unta okay ra sila.
I can see it in your eyes that you are ready in this life. I know you have
Tulo ka tuig na ang nakalabay, ug tingali, dako na ang among anak karon. Pero hangtod karon, clueless paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita ra gihapon nako sila pagbalik. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, This Is Not Goodbye.
This is not goodbye.